Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa sulat ni San Lucas, Kabanata labintatlo, mga talata dalawampu't dalawa hanggang tatlumpu. Mababasa po natin sa ebanghelyo na habang nagtuturo ang ating Panginoong Hesus, natanong po siya ng isang tao. At ang tanong, Ginoo, kaunti lang po ba ang maliligtas? Si Jesus po ay sumagot, Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok, ngunit hindi makapapasok. Ngayon po, ang hamon na pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan ay nag-uudyok sa atin na hindi sapat ang pagkilala kay Jesus at pakikisalo sa kanyang misyon sa panlabas lamang. Ang pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng malalim at tunay na kaugnayan sa Diyos. Yung ugnayan po na galing sa pusong nagbabago, unang-una. Pangalawa, nagmamahal at tumatalikod sa kasamaan. Umattend po ako ng isang activity ng community namin nung nakaraang gabi. At ang topic po para dun sa event na yon ay Repent and Believe. Pagsisisi at uh, pananampalataya. At narinig ko po ang speaker, ang sabi niya, ang pagsisisi ay hindi sapat, dapat kadugtong niya ay ang pagtalikod sa kasalanan. Sabi rin po niya, napakadali daw kasing magsisi. Napakadaling mangumpisal, pero kung yun, kasalanan na yun, ay gagawin pa rin natin at walang conviction na tatalikuran natin yun. Lagi tayong babalik sa square one. Lagi tayong babalik sa umpisa. So magka-tandem din daw po yun. Kaya po habang nagre-reflect ako sa activity na yun, naisip ko yung aking personal na experience. Uh, di ba po may mga nagagawa tayo mga paulit-ulit na mali kahit ayaw natin. And every time nangyayari po sa akin yun, I have that tendency na, alam mo yun, yung gulpihin yung sarili mo na ikaw talaga, Gabs, nagkamali ka na naman, nagawa mo na naman, inulit mo na naman. At na-realize ko po, most of the time, itong, lalo itong mga nakaraang buwan, yun ang missing ingredient. Ang missing ingredient ay tinitake ko lamang ang human effort para masolve yung mga kailangan ko masolve. Tinitake ko lamang yung aking sariling kakayanan para mapagtagumpayan yung mga pagsubok ko sa buhay. Eh di ba po ang hamon ng Ebanghelyo sa atin ngayon para makapasok tayo sa makipot na pintuan ay mai-offer natin ang lahat-lahat sa atin sa Panginoong Hesus. May tendency kasi tayo minsan na itago sa Panginoong Hesus yung iba, na i-take lamang ang human effort at huwag humingi ng tulong sa iba para isolve yung mga problema na yun.
Eh di ba po ibig sabihin, kapag wala si Jesus sa eksena na yon ng ating buhay, ibig sabihin, hindi niya yun pinaghaharian. Hindi kanya yung aspeto na yun. Kaya po kalakip ng pagninilay natin ngayong araw na malalim na ugnayan, na tunay na ugnayan sa Panginoong Jesus, ang isa pa rin pong kalakip niyan ay pagpapakumbaba. Madalas, tinitake natin yung mga matters into our own, own hands, pero hindi naman dapat. Dahil pag once na ginawa natin yun, wala si Jesus sa eksena. Hindi sakop ng ating Panginoon yung bagay na yun. Muli po, uulitin ko para makapasok tayo sa makipot na daan. Ang gusto po ng ating Panginoong Diyos ay lahat-lahat sa atin. At dahil sa huli po na shinare ng speaker na yun sa event, ang sabi niya, magagawa mo lamang ito kapag ka galing sa grasya ng Panginoon. At yun din po ang paanyaya ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Ito pong pagpasok sa makipot na daan nagre-require ng lahat-lahat sa atin ay masasakop ng ating Panginoon. Ang ating mga tagumpay, ang ating mga uh, pagsubok sa buhay, challenges, ang ating mga mahal sa buhay din kasama. At ibibigay ito lahat sa Panginoon. At sa panghuli, ma-realize natin na ang lahat ay biyaya, lahat ay grasya. At wala po tayong kayang gawin kung wala ang ating Panginoong Hesukristo na nagliligtas sa atin. Kapag ganito po tayo mag-isip, mas mararamdaman natin ang pagmamahal na yon ng ating Panginoon. At mas magiging able din tayo upang maibahagi po yun sa iba. Tandaan, pagpasok sa makipot na pintuan, ang kailangan ng Panginoon ay lahat-lahat sa atin. Yan lamang po para sa araw na ito. Kung kayo po ay na-bless, i-like ang video na ito at i-share sa mga friends natin sa social media. Muli po ako si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw po!